O siya siya, bago lahat ako nga pala si Potpot at ito nga pala yung part ng Baguio City namin. Grabe, ang saya na at ang lamig. Kasama ko nga pala sino pa? E di sila ko Jerome, Jeremiah at saka si Kuya Joven. Dito nga pala yung taniman ng strawberry nila. Grabe, ang ganda at ang lamig talaga dito. Parang gusto ko na yatang bumalik sa Baguio City. At syempre, hindi lang yun. Namalengke na nga kami ng mga strawberry dahil ang dami namin talagang ginawa ng mga araw na to. At shoutout nga pala sa asong to, kay Saint Bernard, ang mahal-mahal niyan. O siya, hindi lang yon, ay naglakad-lakad na rin kami. Papunta nga pala kami sa bayan kung saan ay mamamalengke lang kami. So dagang to pala yung buhay dito sa Baguio City na kailangan mo magsipag. Huwag na huwag kang tatamarin dahil mm, wala kang kakain sa pang-araw-araw. Oo nga't malamig. Oo at masarap matulog. Pero kailangan mong hmm, ngumayad ng sarili mo. O siya, shoutout nga pa sa mga kabataan na to. Grabe. Ang babait ng mga yan. O siya. At hindi lang yun, nandito na nga pala kami sa Burnham Park. Oh, dahil kinabukasan na babiyahin na rin kasi kami. Kaya talagang sinulit-sulit na rin namin yung araw na to. Kaya sa mga Kapotpot T V natin dyan, kapag papasyal kayo dito sa Baguio City, silipin nyo na lang yung mga sticker namin dito na dinikit. Baka dito kasi kami mag-iwan ng mga bakas. Bakas ng ex nyo. Ay! At pagkatapos ay pumasok namin sa Burnham Park. Kasama tong mga tropa pits natin, tsaka yung mga kuya natin dito. Grabe, ang dami mga kabataan. Hindi ko lang kilala siguro itong mga to. Baka may mga ginagawa silang project para sa kanilang school. O siya. At naglakad-lakad na rin kami. Hmm, ano ba yan? <laughs> Nakakatakot naman. Pero totoo niyan, babae ang nasa loob niyan. Hindi ko lang kasi naipakita yung pinakaloob niya kasi nga, syempre, mascot. Shoutout nga pala sa mascot na to. Tsaka isang mascot na isa. Ang cute-cute niya, parang kapitbahay namin. <laughs> O siya siya. At hindi lang yon, nandito na rin pala kami sa mga sakay ng mga bangka. Dahil nakita ko ang daming mga sticker. Hindi na ako nakapagtikit dyan kasi nga, naubusan na talaga ako. Ang plano ko talaga ay bigyan si Tito Noel, kaso wala si Green Man dito ng mga araw na to. O siya, hindi lang yun. Habang naglalakad nga pala kami, ay pumasok namin sa may mga palaruan. Dito nga pala yun sa may welcome and thank you, come again. Ay, ano ba yan? O siya, siya, siya. At hindi lang yun, eto nilibot-libot ko na rin pala yung mga kaibigan namin tsaka sila kuya. Kasi nga medyo hindi pa masyado nilalam dito. Shoutout nga pala kala ate. O siya, pagkatapos nun ay pumunta na nga pala kami sa night market nila. Dahil maya maya ay dadaan kami sa Session Road upang bumili kami ng mga sapatos at slipper. O siya, sa mga gusto pumasyal dito, ang daming papasyalan dito. Maraming mapupunta. Meron pa tayong Hotel Venice. O sa mga gustong-gusto dyan, napunta na kasi namin ito ng mga bata pa kami. Kaya naman talagang giliw na giliw ako nung makita ito. Ay, grabe. Ang sarap mamuhay dito. At saka itong Maharlika. Nung bata kasi kami, bili kami ng piling na pudding dito. Alam niyo may pudding? Yung mga tinapay na pag ilang ipon-ipon, may parang ikaw. Why? O siya, siya, siya. At hindi lang yun, naglakad na rin pala kami sa Session Road. Dahil uh, mamaya may bibili na rin kami ng sapatos. Ito na nga pala yung mga binili namin. O siya, Bengay. Mmm, Eto na nga pala yung binili namin. Shoutout nga pala sa iyo, Jera Gala, tsaka Jeremiah Francia. Ay, sa paglilibre sa amin ng mga slipper at sapatos. O alam niyo na ha, totoo nga, nandito nga kami sa Baguio City. At ito nga pala yung pinagmamalaki nilang simbahan. Hindi ko alam alam kung may pumapasok pa rito. At hindi ko lang din alam kung pwede pang gamitin to. O siya, siya, siya. O paano? Hanggang dito na lang ang aking kwento. Siya, siya, siya. Go! Siya, siya, siya. Eh. Oh, sa mga taga Zambales. Yay, yay, yay. Go. O paano? Uwi na kami sa Zambales, guys. Paalam kasi mali. Paalam!